Pare.
Pare, anong problema niya, pare?
Sabi ko sa preno, akala ko kanina, mabuti sa kapit ko sa kabila kanina.
Bakit? Anong problema?
Biglang tumigas.
Biglang tumigas ang preno?
O baka sa alternator, kulang sa supply sa hangin, baka yung pibra.
Ah, yan, sige, yan titingnan saan.
Yan ang paghahanapan ko bago kasi ang triple C. Tapos pag malayo-layo naman ako, kung gumaganda uli.
Bago ang,
Tapos pag tinapakan ko uli, wala na uli. Ibig sabihin, oo, maaaring dyan na.
ibig sabihin, kinakapos sa hangin. Yan ang chichikin ng ating mechanic.
Siyempre,
O mechanic o electrician pala. Si Sir Dan, titingnan ko saan, bakit nagkakaganon, kung bakit kinakapos ng hangin.
baka <laughs>
Kung biglang humihina ang preno mo, eh tumitigas.
Aba eh, oo, eh, tatakbo naman ako.
Oh.
Ayos na naman. Ay, biglaan ka rin, pagtapok ko, gano'n na naman. Oo.
Tumitigas, parang walang preno. Ayan guys.
Wala na nga, pare.
Ha?
Wala na nga. Pag nagkakahangin, okay pa.
Wala nang ang preno.
Tapos,
Pag tumigas, talagang mahirap ang preno, ano? Ayan guys, yan ang check ng ating electrician. Kung bakit tumitigas ang preno nito, parang kinakapos sa hangin. Tingnan yung kanyang alternator, kung yung kanyang pibra guys. Tingnan guys ha. Yan guys, check na ng ating mechanic, electrician, kung bakit tumitigas ang preno nito. Pero pag tumatakbo ng malayo, medyo nag-okay naman daw. Yun nga lang, pagka minsan talaga tumitigas, parang walang preno guys. Yan, tumitigas na preno. Yan guys, bago natin umpisa niyan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga i-share namin video at po-post guys. Yan guys, inumpisa na dan. Ano muna checkin dyan, Dan? Vacuum? Hangin ano? Tingnan. Yan, inubot na yung hose guys. Hop. Nahigop ba Dan? Nahigop. Yan guys, dinetesting ng ating electrician kung may pumapasok na hangin sa kanyang alternator, kung may lumalabas. Pero may lumalabas ba ng hangin? Ha? Meron. May nalabas naman, Dan. Yan, may nalabas naman daw hangin naman. Tingnan, baka sa mga hose lang.
Galing. Ito.
Yung hose na yan, yan siya, Dan. Kaya guys, checkin yung hose. Baka may problema ng hose kasi gawa ng sabi ng electrician natin, meron naman lumalabas ng hangin. Nagpo-produce naman ng hangin yung kanyang alternator.
wala na.
Kasi guys,
Babalik.
Kasi guys, diyan ang gagaling yung ating preno sa ano ha, sa vacuum ng ating alternator, yung kanyang ginagalaw kanina guys. Pag walang hangin yung vacuum nyo, wala kayong preno guys. Kasi D5 to guys, ha, D5. Yan. Ano mga ito? BC2. BC2 ba ito pare? Ha, ISUZU 4BCT to guys ha.
4BA1.
4BA1 ba yan? Convert. Ah, convert na BC2, BA1. Pero kinonvert na BC2.
Wala, walang butas. Ha? Wala.
Yan guys, sinecheck pa yung mga hose ha. Ha?
D5 to.
Ha?
Wala, walang laman eh.
Wala naman hangin. Yung galing sa ano, galing sa tangke ng D5.
Singaw.
Singaw.
Ba, hindi pa kami siya.
Ubos agad eh.
Ba, hindi pa kami siya.
Pagbunot mo naman yan, pagbunot ba niyan dapat, may hangin yan.
Oo, sisipol yung may makikita sa akin.
Ah, dyan, sa house na yan.
May tangke na na eh.
Ah, may tangke ba yan? Ibig sabihin, pag binunot mo yan,
O, hindi singaw yun. Pagka hindi singaw.
singaw. Eh, pag binunot mo, pag wala singaw,
Eh, wala oh. Oh, wala laman oh.
ah, wala laman. Ibig sabihin, pag bunot ng hose na yan,
Eh, ito, lakas yun.
kaya malakas mo na hangin. Ibig sabihin, pag bunot ng,
Ibig sabihin, nasa D5.
D5 mo kaya tangke.
ah, nasirit.
Ha?
D5 mo tangke.
Ah, ayun guys, kumbaga, may problema pala, yung kanyang D5, yung mismo pinakang preno niya, hindi naglalabas ng hangin yung kanyang D5.
Wala. Singaw eh, walang laman.
Yan guys, yan ang problema nito guys ha. Kumbaga, hindi electrician na kailangan. Kumbaga, hindi electrician na kailangan, mekaniko. Ano?
Ikaw kailangan mo. Vlogger ang kailangan mo, vlogger.
Pare, mekaniko pala kailangan, pare, hindi ano.
Bago palit din ang D5 na rin.
Bago palit ba yung D5?
2 buwan na.
Ah, 2 buwan. Sino nagpalit? So, pacheck mo sa electrician. Eh, pacheck mo kay, ano, sa amin, ano lang. Yung sa mekaniko namin.
Pumatalo.
Kaya guys, ayan yung puwit ng alternator, yung hinugot niya yan. Ayan yung hinugot niya ng ano, hinugot niya na, hinugot ang hose.
Kasi maluwag na yung ano ko, lumalakad ako ng
Yung anong yan guys. Pag hinugot kasi yung hose na yan, kailangan sisirit yung hangin. Gaganon para sisitsit. Kumbaga, ang naging problema nito guys, yung kanyang tangke, yung kanyang D5, yung sa preno, yung nag-iipon ng langis. Eh, yung nag-iipon ng hangin para bumigay doon sa preno, ay parang sira. Ah, kasi kakakabit lang daw nito ng ano, ng D5. Kumbaga, may mekaniko din dito sa atin guys. Kaso ang problema, hindi dito pinagawa. Kumbaga sa doon niya dadalhin sa ano, sa Doon sa nagkabit ng kanyang D5. Kasi parang warranty pa yun guys. Dito sana yung papagawa sa atin, kaso ang problema, hindi dito ito kinabit yung kanyang D5. 2 buwan pa lang nakakalipas yung kabit ng kanyang D5.
Ayaw mo gino.
Yun ang may problema guys ha, yung kanyang D5 sa preno, yung nag-iipon ng hangin.
Wala na, ganyan nga yan. Kinamay ko nga lang yan eh.
Kaya guys ha, baka maka-experience kayo ng ganyan guys, na tumitigas ang preno nyo, tapos parang walang preno at talagang, pero pagkakaroon, yun, baka nauubusan ng hangin ang inyong D5 guys, yung pinakang imbakan ng hangin na nanggagaling sa alternator.
Tapos magkakaroon.
Pa-check nyo na agad sa inyong malapit na mekaniko, baka ma-aksidente kayo guys. Kasi tumitigas ang preno nyo, pagka biglang namireno kayo, tapos biglang titigas, yun, naging problema nun, pagkakulang sa hangin ang preno nyo. D5 yun guys ha, D5. Kaya guys, hindi na ito papagawa sa atin itong kanyang D5 ha, kasi under warranty pa doon sa ginawa, doon sa isang mekaniko na dinala niya, doon sa nagkabit ng kanyang D5. Kaya hindi dito sa atin papagawa. Kaya guys, tip yun guys ha. Kung kayo naka-experience ng gano'n na alam nyo na tumitigas ang preno nyo, pacheck nyo na agad kasi delikado yun. Baka kayo mapa-aksidente. Kasi matigas ang preno. Walang preno yun guys. D5 ang problema guys. Ito ha. Dadalhin sa mekaniko. Okay guys. ISUZU 4BA1 pero convert sa BC2 guys. Yan guys. Sana kahit paano may nakuha kayong tip, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at tapos guys. Yan guys, ang problema ay yung kanyang D5 ha, sa preno, hindi sa alternator. Okay guys. Thank you guys. Kaya guys, alis na yung jeep, yung tumitigas ang preno. Papagawa doon sa dating gumawa, sa mekaniko, doon sa nagkabit ng D5, yung sa kanyang preno nga. Yung sinasabi ng D5 guys, yun yung may laman na tangke na hangin. Yun ang sira niya guys ha. Yan, naalis na yan guys. Dadalhin sa mekaniko. Kasi hindi pwedeng gawin dito sa atin kasi hindi naman yun ang gumawa ng kanyang D5. Kaya doon dadalhin sa naggawa guys. Yan guys. Yun lang naging problema na guys ha. Yung tumitigas sa preno niya, walang hangin yung kanyang D5. Yung kanyang tangke ng hangin. Okay guys. Alis na yan guys. Babayad na lang sa check up yun guys ha. Yun. Yun guys, okay na yun. ISUZU 4BA1 guys.